Hate at first sight. Yan ang naramdaman ni Riza sa estranherong nakaengkwentro niya. Hi! Buwisit! Inis na inis ang saad ni Riza habang pinupunasan ang mukhang natapunan ng sauce. Hindi naman napigilan ng mga napapadaan ang mapatawa sa itsura niya. Agad niya naghanap ito ng restroom upang doon linisin ang mukha at namantsahang damit. Paano na yan? Hindi pa ako nakakahanap ng trabaho. Paano na ako mag-a-apply nito? Hi! Ani Riza sa sarili. Dahil napakadungis na niyang tingnan, napagpasyahan niya na umuwi na lang at bukas na lang ipagpatuloy ang paghahanap ng trabaho. Siya namang paglabas ng isang dalagita mula sa isang cubicle. Hindi nito maiwasang mapatingin sa kanya. Hi ate! Ang giliw na bati nito. Marahil ay matanda lang siya dito ng ilang taon. Hi! Alangang bati niya dito habang pinupunasan ng panyo ang damit. Anong nangyari sa'yo, ate? Bakit ang dumi-dumi ng damit mo? Usisa nito habang naghuhugas ng mga kamay. Ah, natapunan kasi ako ng fishball sauce kanina. Sagot naman niya. Ah, wala ka bang dalang ekstrang damit? Eh, wala eh. Nagpunas sandali ng kamay ang dalagita at saka binuksan ang bitbit nitong paper bag. Ito ate oh, may extra akong damit dito. Sabay abot ng isang damit. Ha? Naku, hindi na. Uwi na din naman ako. Mariing tanggi ni Riza. Sige na ate, napakadumi na niyang suot mo. Sigurado ka? Oo naman. Sige, salamat. Agad itong pumasok sa isang cubicle upang doon magpalit. Nang buklatin niya ito ay tumambad ang price tag ng damit. Bago pala ito. Nang tingnan ay nagulat siya dahil nagkakahalaga ito ng 4,999 pesos. Dahil sa hiya ay dali-dali niyang binuksan ang pinto upang isoli ito sa dalagita. Miss, hindi ko na... Putol niyang wika dahil pagsilip niya sa pinto ay wala na ito. Ha? Nasaan na siya? Tanong niya sa isip habang palingaling ang hinahanap ang dalagita. Miss, andyan ka pa ba? Hanap niya dito, subalit wala na talaga. Di ko man lang nakuha ang pangalan at address niya para maisoli itong damit na ipinahiram niya. Nanghihinayang na saad ni Riza. Pagkatapos magpalit ng damit ay muli niyang ipinagpatuloy ang paghahanap ng trabaho. Subalit bigo pa rin siya. Nanlumo umuwi ito sa bahay. O Riza, kumusta ang paghahanap mo ng trabaho? May nakita ka ba? Bungad sa kanya ni Aling Luding. Wala pa nga po, Aling Luding eh. Sagot naman niya. Ah, ganun ba? Hayaan mo na at marami pa namang mga araw. Pasasaan ba at makakahanap ka rin? O, kumain ka na ba? Hindi pa nga po eh. Tila nanghihina na sa gutom na sagot nito. Ay siya, kumain ka na dito. Kainin mo na yung natirang ulam nina madam kanina. Sige po, Aling Luding. Maraming salamat po.
Lumipas ang mga araw, subalit wala pa ring nahanap na trabaho si Riza. Tumutulong na lang siya sa ilang gawaing bahay nang sa gayon ay hindi naman siya masabing pabigat dito. Subalit hindi pa rin nawala ng pag-asa si Riza. Makalipas ang ilang araw ay muli niyang binaybay ang Maynila upang muling maghanap ng trabaho. Hanggang sa napadpad siya sa isang restaurant. May nakapaskil dito na naghahanap sila ng waitress, kaya naman agad siyang pumasok at nagtanong. Hello miss, nabasa ko yung job post niyo doon sa may entrance door. Mag-a-apply sana ako bilang waitress. Hiring pa ba kayo? Magalang na tanong niya sa nasa counter. Naku, pasensya na miss. Tatanggalin na namin yung nakapost. May na-hire na kasi kami kanina lang. Ah, ganun ba? Sayang naman. Sige, salamat. Nanlulumong sagot niya. Napaupo sandali sa isang bakanteng upuan si Riza. Unti-unti na siyang nawawala ng pag-asa. Sa dami ng pinagpasahan niya ng resume ay wala ni isa man lang sa mga ito ang tumawag sa kanya. Ate! Masiglang bati ng isang dalagita mula sa kanyang likod. Nang mapatingin ay napagtanto niya na ito ang dalagitang nakilala niya noon sa restroom. Oh, ikaw pala! Masiglang bati niya. Nagkita tayo ulit, ate! At ngumiti ito na tila tuwang-tuwa. Oo nga pala, yung damit mo. Sa'yo na yun, ate. Hindi ko din naman gusto ang mga ganong damit. Si mami lang ang mapilit. Putol ng dalagita sa sasabihin niya. Pero wala nang pero-pero ate, okay? Ano nga palang ginagawa mo dito? May kadate ka, no? Anang dalaga na tila bata na nang aasar. Ay naku, hindi. Wala. Naghahanap kasi ako ng trabaho. Na-late naman ako ng dating. May natanggap na daw sila. Saad niya na bakas ang lungkot. Dahil sa kinikilos ng dalagita ay hindi napigilan ni Riza na maalala ang bunsong kapatid na si Jerry. Ganito din kasi kalambing ang huli sa kanya. Ah, ganun ba? Malungkot na saad ng dalagita. Pinilit pasiyahin ni Riza ang sarili at tinanong ito. Oo nga pala, hindi pa tayo formal na magkakilala. Bigla ka na lang kasing nawala nung huli tayong nagkita. Ako nga pala si Riza, ikaw, anong pangalan mo? Tanong niya. Ay, oo nga. Ako nga pala si Sabrina, ate. You may call me Sab na lang. Masyado kasing mahaba ang Sabrina. Pakilala din nito sa kanya. Ah, hello Sab. Masayang bati niya dito. Ay ate, wait lang ha. Huwag ka maalis dito. Babalikan kita. Paalam ni Sab. Sige. Makalipas ang ilang sandali ay bumalik na ito na may kasakasamang isang babae na halos kasing edad ng mama niya. Mami, siya yung sinasabi ko sa'yo, si Ate Riza. Ate Riza, si mami ko. Pagpapakilala nito sa kanila. Hello po, kamusta po kayo? Bati niya. Oh hi, iha, ikaw pala ang kinukwento sa akin ng batang ito.
Ah, eh, ganun po ba? Sabay ngiti na tila nahihiya sa kaharap na mag-ina. Tawagin mo lang akong Tita Marieta o kaya Tita Marie na lang. Mas prefer ko yon. Masyado kasing nakakatanda ang Marieta. Saad nito sabay tawa ng malakas. Si Risa naman ay nahihiyang pinilit ding tumawa. Kung titingnan ay masasabing nasa magandang estado ng buhay ang mga ito. Nababalot ng mga mamahaling alahas ang ina at posturang postura. Ano mami, pwede na ba siya? Tanong ni Sab sa ina. Ah, iha, sabi kasi ni Sab ay naghahanap ka daw ng trabaho. May nahanap ka na ba? Ah, eh, wala pa nga po eh. Kung ganun, pwede bang ikaw na lang ang kunin kong PA ng isa sa mga alaga ko? Ah, isa nga pala akong talent manager kung di mo na itatanong. Halos lahat ng hawak ko ay mga sikat na artista at modelo. Ani Marie. Ha? Talaga po? Ako po talaga? Di makapaniwalang tanong ni Risa. Oo, ikaw talaga. Sabay hagalpak ng tawa. Maraming maraming salamat po. Pangako po, di kayo magsisisi. Masayang wika ni Risa. Oh, heto nga pala ang calling card ko. Tawagan mo ako mamaya. Sasabihin ko sa'yo, kailan ka pwedeng mag-umpisa sa trabaho. Sige po, salamat po, salamat, salamat Sab. Tila walang katapusang pasasalamat nito sa mag-ina. Makalipas ang 2 araw ay nag-umpisa na sa trabaho si Risa. Masayang masaya ito habang sinusuklayan hanggang balikat na tuwid na tuwid nitong buhok. Nabasa-basa pa dahil bagong ligo. Hindi maipagkakaila ang labis na sayang nadarama niya. Sa wakas ay matutulungan na din niya kanyang mama. Tama kaya itong address na napuntahan ko? Parang sobrang yaman naman ang mga nakatira dito. Teka nga, makapagtanong nga sa receptionist. Ani Risa sa sarili habang patungo sa reception area. Hi miss, ito ba yung Orient Pearl Hotel and Condominium? Magalang niyang tanong sa receptionist. Marunong ka naman sigurong magbasa, miss, ano, ang laki-laki ng pangalan dun sa labas, oh. Mataray na sagot nito sa kanya habang maarteng tinitingnan ang bagong manicure na kuko. Ah, eh naninigurado lang. Bago lang kasi ako dito sa Maynila. Magalang pa rin niyang sagot. Ganun ba? Anang receptionist sabay tingin sa kanya mula ulo hanggang paa.
Oo eh.
Eh, kailangan po kasing pumunta sa unit na to. 15th floor, unit 205. Nang marinig ang unit na tinutukoy niya ay nagulat si Risa dahil biglang hinablot ng kausap na babae ang papel na hawak-hawak niya. Ano? Anong unit kamo? Tanong nito na tila di makapaniwala. 15th floor, unit 205. Naguguluhang sagot niya. Talaga bang doon ang sadya mo?
Oo nga, bakit ba, miss? Siya, sige na, mag-fill up ka dito tapos mag-iwan ka na lang ng isang valid ID. Anang receptionist, sabay abot ng visitor's record book nila. Sige, salamat. Matapos mag-fill up ay agad na tumungo sa elevator si Riza. Makalipas ang ilang sandali ay nasa 15th floor na siya. Agad naman niyang nahanap ang unit na pupuntahan. Tatlong mahihinang katok ang pinakawalan ni Riza sa pinto at maya-maya pa ay nagbukas na ito. Bumungad sa kanya si Marie, ang ina ni Sab. Oh, Riza, andito ka na pala. Saktong-sakto lang ang dating mo. Kumain ka na ba? Magiliw na tanong nito sa kanya. Opo ma'am, kumain na po ako bago umalis ng bahay kanina. Magalang niyang sagot. Huwag mo na akong tawagin ma'am, Tita Marie na lang. Sige po, Tita Marie. Naalam ang sagot niya. Magkakaroon lang tayo ng konting briefing tungkol sa magiging amo mo at yung responsibilities mo. So, si Brandon, siya yung kailangan mong i-assist. Kilala mo naman siguro siya, no? Naniniguradong tanong nito sa kanya. Yung artista po? Tila gulat na gulat niyang tanong. Madalas lang niyang naririnig ang pangalang Brandon sa mga kaibigan niya. Patay na patay kasi ang mga ito sa sikat na artista tinutukoy na yon ni Marie. Si Riza naman, palibhasa puro pag-aaral ang inaatupag ay walang kahilig-hilig sa entertainment at showbiz. Ni hindi nga niya matandaan ang itsura nito dahil sa pagkakatanda niya ay isang beses pa lang niya ito nakikita sa larawan at medyo blurred pa ang kuha ng kaibigan niya. Si Brandon ayaw na nung laging nalali. Gusto niya laging on time o better yet mas maaga pa sa schedule. Pag may sinabi siya sa'yo, dapat hindi na niya yun uulitin. Dapat sa unang sabi pa lang niya, gets mo na agad. Maganda kung lagi kang may dalang kahit na maliit na notebook para doon may susulat ang mga bilin niya sa'yo. Iingatan mo ang magkamali lalo na sa bibit-bitin mo ang damit niya. Medyo metikuloso kasi yun sa mga damit. Sa pagkain naman, kung anong ipadala o ipa-order niya sa'yo, dapat yun lang ibigay mo sa kanya. Kung wala, kailangan mong gawan ng paraan na magkaroon. Mahabang paliwanag ng babae sa kanya. O, natandaan niyo ba lahat yon, Lisa? Usisa nito sa kanya. Dahil likas ang magaling sa memorization si Riza ay natandaan niyang lahat ang bilin ng ginang sa kanya. Opo tita, natandaan ko po lahat. Mabuti naman. O heto, may mall show mamayang 4 p.m. si Brandon. Ihanda mo ng mga ito para paggising niya ay nakaredy ng lahat, okay? Anang ginang sabay abot ng maliit na papel sa kanya. Sige po tita. Alis na ako, may meeting pa ako. Pag hindi pa din gising si Brandon by 1 p.m., gisingin mo na siya, ha? Bilin nito sa kanya. Wait lang tita, iiwan niyo po ako dito? Hindi makapaniwalang tanong niya. Oo, hindi na kita ma-endorse kay Brandon dahil tulog pa siya. May message ko na lang siya, okay? Sabay kuha ng bag para umalis na.
Sige po, ingat po kayo. Paalam naman niya dito. Bye! Paalam muli ng ginang. Muling binalikan ni Riza ang maliit na papel na iniabot ng ginang sa kanya. Binasa niya ito isa-isa at nanlaki ang mga mata niya sa isang nakasulat dito. Ha? Pati brief talaga kailangan ihanda ko pa? Di makapaniwalang tanong niya sa sarili. Puno man ng pagpoprotesta ang kalooban ay walang nagawa si Riza kundi sundin ang bilin sa kanya ni Marie. Pagkatapos ihanda ang mga kakailanganin ng boss niya ay naglibot-libot si Riza sa sala. Dito ay napansin niya ang big portrait ng isang lalaking hindi maipagkakaila ang taglay na kagwapuhan. In fairness, gwapo naman na. Teka, parang familiar siya sa akin na. Ani Riza habang titig na titig sa larawan. Saka niya napagtanto na ito yung lalaking nakatapon ng fishball sauce sa kanya noon. Siya yun! Ah, kaya pala, madaling-madali siya, celebrity pala. Naku, pasalamat ka, gwapo ka. Ani Riza na animo kukuritin pa ang larawan nito sa panggigigil. Dahil maaga siyang nagising kaninang umaga, ay inabot ng antok si Riza. Hay, makaidlip nga muna, maaga pa naman. Mukha namang mahimbing pang tulog ng asang to. Ani Riza sa sarili habang nakasilip sa himbing na himbing na si Brandon. Nahiga siya ng bahagya sa sofa at mabilis na nakaidlip dahil sa puyat. Hoy miss, di ba sabi ko sa'yo dapat bago sumikat ang araw nakaalis ka na sa condo ko? Inis na tanong ni Brandon sa babaeng nakahiga sa sofa habang tinatapik ito sa balikat. Pero teka, mahabang buhok ng babaeng kasama ko kagabi ah. Sexy pati ang katawan. Isip-isip pa niya. Hoy miss! Ay anak na kabayo! Gulat na napabalikwas si Riza mula sa pagkakahiga na siyang naging dahilan para mahulog ito mula sa sofa. Kung gusto mong malaman ang susunod na kabanata ng kwento nina Brandon at Riza, mag-subscribe ka na sa channel ko at i-click mo na rin ang notification bell para ma-notify ka.